May buntag na itong tanan. Belated. Happy Fiesta. Katawahang Bilarnon. Sayod ako sa inyuhang ipagbati karon na uh, Adlawa. Umikan sa atuang ikatakda nga ikainaman na nga event na ng itong giinvitar si Elias uh, JTB nga mo perform dito sa atong lungsod. Pero sa parte sa LGU wak pagkuwang, andam na ang kanan, pati ang iyahang security, andam na. Pero gumikan sa rason nga ilahang na ilahang gihatag ka nato, na nakita naman atong kanan, na'y masayod kung balido ba ang iyahang rason na wak siya katunga, gumikan kay delayed kayo ang flight. Pero subdo nako pagbalik, no. Last February, may inquire kita sa maong grupo, ang Kalumad Band with uh, Elias, gumikan sa kasikat na nila, no? At panahon na. nag kita o uh, survey sa itong mga nang bilanon o kinsa ilang gusto nga mo perform, uh, overwhelming ka ayong nga migawa ang grupo ni Elias nga mo itong imbitaron. Toodman, nakahimok kita deal sa daan nga management, nakahimok na kita down payment, pero milabay ang pila dihay uh, kausbanan sa ilahang uh, management pagka man yadto mi reach out na sa kita sa bagong management o nakabut na to ang kasabutan nga dili na mao ang rate so misugot kita ni hangyo kita nagtagbo kami sa usa ka amount no imbes na 300,000 ah uh, gihimo na lang 250,000 nihimo kita sa mga down payment sa bagong management niadtong May 5 pagka na ato gipadala na kontrata sa mga detalye sa ilahang uh, pagkabot diri sa uh, uh, atong lungsod. Gani milukat na kita og ticket sanglit ang ilahang uh, destination or asa sila magikan dito man sa Davao so milukat na kita og ticket uh, uh, 15 ka tawo. Subo kay palandungon sa pagkabot sa May 14 nitawag sila na mahimo ba kuno nga usbon nato ang atong ticket kay magikan na sila sa Manila ako silang giingnan nga imposible na kayo na na mahimo pa nato, gumikan kay doon na kayo ang maong adlaw ipasalig sila nga ilang himuan o paagi tuod man pagka May 15 ako gitawagan misulti sila nga nahimuan na nilang paagi nga ready na yatagan ko nila gisendan ko nila sa ilang itinerary nga uh, alas 7 alas 7 kapin ang ilahang flight medyo nakurat ko sa maong uh, schedule kay hectic kayo ang nakita yun no? So, nanawag ko nila o, makaya ba? May pasalig sila na kaya kayo nila na makaabot yun. So, humigyan sa itong pagsalig, uh, nagpaabot na lang kita. Pero sa wak na ito, damha, sa nagsugod na, ang ato mga front act, nitawag na nato ang, ang ilahang manager, nga nagpahibaw, na wak si Elias, gumikan sa maong rason, nga delayed ko kaayo, unya, nagparibok na lang siya, nga sa Cebu. Ako giingnan ang manager na bahala ang og delayed. Ang dami mong huwat. Kaya ang mga fans ni Elias, diri sa among lungsod o diri sa mga kasilingan ng lungsod, naghuwat din ang niya. Kung atong tanawon, atong uh, timbang-timbangon, ang maong rason nga delayed, di nato madawat. Di nato madawat mga madawat Siguro, kung ang ilang rason, nag-cancel ang flight, na-cancel ang flight, Siguro dako ka ng rason. Kaya na nagyuntay kahimuan na na. Pero ang ilang rason nga delayed. Delayed na delayed, dili yun nato na madawat. Nakita nato atong na track na naka-check-in na si Elias sa maong flight. Pero voluntary siya nga may offload. Ni paribuk siya, karong adlawa, madung sa Cebu. So iya yun ang tinuyuan, hindi yun siya moare sa rason nga iyang gisulti kung tinuod ba magkaisuna. Mao Mga nga, sangan sa LGU sa Bilar akong dako yun nga uh, dispensa sa mga tao mga fans kay Elias nga mianha yun ni Barug pila ka oras pero makita ninyo nga ang ang LGU wag yung magkuwang ready na gitanan makita ninyo ang stage tanan tanan andam na kita sa mga nga event so manghinaot ko sa mga tao na nahasol nga masabta ninyo no, ang among side. Mga ayok bukog dispensa sa ato ang mga staff nga bisan pa man nag ta sa fiesta at 14-15 nag-overtime sila sa, para nga ma, uh, himong successful among event niya itong uh, May 16 mga kaigsunan. Sa mga sponsors nga atong natap, nagkang kayong salamat sa inyong pagsalig. Uh, rest assured, Uh, a nakapalit og mga uh, VIT tickets nga para pag-go up sa katuangan sa ang uh, pinahanglan sa mga event amo kana nga i-refund a uh, coordinate lang mo sa atoang municipal budget officer a uh, taitu ania ang list lista sa mga nakapalit mga asangan uh, sa mga eksuna na to nga natap na barangay tanod uh, atong PNP ang ato ang uh, Philippine Army ato ang mga bipats ato ang mga Bantay Bayan, salamat kayo sa inyong uh, sakripisyo mabisag walay ibayad diha gud mo uh, alas 3 pa sa hapon hangtod na human ang mga event uh, diha gyud mo salamat kayo ninyo sa inyohang sakripisyo salamat sa ako sa Baiso family sa Bilar Campus sa ilahang pagpagamit sa venue nga adto unta nato pagahimuon ang maong event. Salamat kaayo ni Director Proceso Castile ug sa mga ROTC officers ug sa Red Cross nga mitabang nga magmahimong magmalampuson mag ang maong event. O nga usbon nako uh, sa side sa LGU gihimo na lang tanan pero sa side nila ni Elias wa nila matuman ang ilahang gisaan. So ang ako ang uh, panginaot nga makasabot mo sa side sa LGU o ngayon ako ni kaninyo uh, belated happy fiesta kanatong kanan.